Yun oh. Panibago na naman tayong sapot. Papunta, ayan oh. Oh, ha? Oh ha, oh ha. Ayan oh. Oh. Papunta siya dun sa babang yun. Ayan, makapal ang sapot niya dito. Oh. Tapos, saan siya bumaba? Meron dito, sali-salimot. Dito meron din. Lakas ng hangin. Ito, meron dito. Saan papunta? Putol. Ay, dito nakadugsong. Ay, ito ng laman. Dito sa gitna nito, sa loob. <laughs> So, ito yung sapot niya. Tapos dito siya nakadugtong. Ayun. Yan. Kunin natin. Tumalon.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Nawala na. <laughs> Tanga. Tanga kasi. Hayaan na natin. Ayaw niya magpakuha eh. Tigas ng sapot.